Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dinalaw ngang muli nito ngang si Libby ang kanyang Mami Divina sa loob nga ng piitan at dito nga ay tuwang-tuwa pa nga itong si Divina nang makita niya ang kanyang anak. Ngunit dito nga ay nasabi nga ni Libby na kung maaari lang ay magbagong buhay na nga sila at ayaw na ayaw na nga niyang gumawa ng krimen or ayaw nila nga gumawa ng masama at ang gusto nga niya ay magbagong buhay at ang sa malinis na paraan kung papaano nga ito makakalaya, dahil ang sabi nga nito ngang si Divina dito nga kay Libby ay pilit niya nga itong inuutusan na tulungan nga sila kung papaano nga daw sila makakatakas sa loob nga ng kulungan. Ngunit tinanggihan nga ni Libby ang kagustuhang mangyari nito ngang si Divina, kung kaya't dito ay medyo nagtatampo nga itong si Divina sa kanyang anak na si Libby dahil hindi na nga siya nito sinusunod sa kanyang mga nais na mangyari at ang kagustuhan niyang makatakas ay hindi siya pinagbigyan. Habang dito naman ay sa pamilya nga nitong si Raymond ng mga Cristobal ay pinaghahandaan na nila ang malaking gaganapin na salo-salo nga or meron silang pa-party para nga kay Princess na ito ngang mismo nga si Madam Sonia ang siyang nagsuggest na kinakailangan nga daw maipakilala sa kanilang mga kamag-anak at mga malalapit na kaibigan upang makilala na ang nag-iisa at tunay na tagapagmana ng mga Cristobal ay walang iba kung hindi nga ang ating bidang si Princess. Kaya't dito naman ay labis-labis nga ang paninibugho nito ngang si Divina dahil sa hindi niya nakuha ang simpatya ng kanyang anak na si Libby. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!